So yan, pupuntahan natin yung Block 125 tsaka Block 126. Ang hanap natin, 19 at 7. So ayan, oh. Kati ng damo. Ang kati. So wala, yung kondisyon ng bahay, yung talagang yung konkreto lang yung <laughs> naiwan. <laughs> Tsaka yung bubong, the rest, wala. Ay, yung pinto pa din pala, matino pa. Pero lahat ng mga kanyang pinaka-support, wala. Ay, yung kay ma'am pala, no? Kay Ma'am Charn, okay pa yung divider nung kwarto ho ninyo. So ito 23, 100% nandun sa kabila na yung, dyan sa kabila na yun, no? Yung, ayun, kita na natin doon yung Block 126. Ang tagal. So ayan, tumawid na tayo. Alas 4 na ng hapon ngayon, pero mataas ang araw. Okay lang yan kaysa sa maulan. Pero magrereklamo pa din. <laughs> Kasi sabihin mainit. Pag ulan, sabihin maulan. Okay, so ito na yung Block 126 dito sa may St. Mary Magdalene. So shoutout kay Miss at Meiko. Meiko lang ho nakalagay, kaya ayun lang ho. So ang hanap natin ay Lot 7. So ito 2, 3, ay, nasa kabila. Ayun yung 6, oh. Kita nyo? Ayun yung 6. Yung lot 6. So 100% yung lot 7 ay nandoon sa kabila nito. Hello. Shout out dito sa mga batang tong gwapo na to. <laughs> Ha?
Ano ba? Ano ba?
Ha? Ito, kilala niya. Oh.
Yung ano ba?
YouTube channel?
Anak Anak ako Ah?
O, Delio TV. Ni Jumper. Ah, ni Janfer.
Anak ako di ba ni ano, ni John Kito?
Ah, Junket ba yun? Kala ko Janfer. <laughs> Sige. Sige. Oo. <laughs> Dito ako ha, kasi may ginagawa ko. Rico, Rico. Dumadami na yung mga nagtitinda. Kasi hapon na. So, magkatapat naman itong tawag dito, Block 126 at saka Block 125. Kaya, swerte. Pero, kikita nyo ba yung kondisyon ng lugar? Ay, Diyos me.
Okay, ito na yung Lot 7, no? So ito na po yung possible na maging bahay yun ninyo. 100, Block 126, Lot 7, dito sa may St. Mary Magdalene. So wala ko kayong pinag-iba doon kila Ma'am Charn, Sir Gino, kay Ma'am Joey Dan. Pare-parehas po yung <laughs> kondisyon ng bahay ninyo. Wala ho na yung mga jalousie. So far, yung sa divider ng kwarto mukhang matino. At ito, kita nyo dito sa kabila, wala. At doon sa likod, oh, yung bintana rin, tanggal din yung jalousie. May mga salamin na nakapatong doon sa may lababo, pero yung pinaglalagyan ng mga salamin na yun, wala na. So kaya ang naiiwan na lang talaga dito usually, yung bahay talaga na konkreto, yung bubong, pero yung sa mga bintana, eh, wala na, sorry na lang. <laughs> Okay? So yan yung kondisyon ng lugar ho natin. Di ko lang alam kung kailan ho kayo re-relocate. Sana ma-relocate na kayo para hindi na magdoble-doble itong tawag dito, gastos nila sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga pabahay na to. Okay, so punta naman tayo. Ang dami na nangangagat, Diyos me. Sa Block 125, Lot 19. So ito na yung Block 125. Hanap na lang ho natin yung Lot 19. Sana <laughs> nandito. So Lot 12, Lot 12, ito 14 na. Sa kabila pa siguro sa bandang dulo. 16, 18. Nako, nasa kabila. Ba, saan ba tayo dadaan nito? Kasi doon ang 18, nasa kabila. Punta tayo dito. Ayan. Lipat tayo. Aray. <laughs> Humampas yung <laughs> mga damo. Medyo matalas pa naman yung damo. Ah, nasa ano kayo? Main road to? Sa inyo? Ayan oh. Pagliko dito. Ayan oh. Okay, so ito yung main road. So hanap na natin ngayon yung Lot 19 ni Ma'am At user lang yung pangalan po ninyo. Alam nyo na ho yung kung sino po kayo. Kasi sabi nyo Block 19, basta dito sa St. Mary Magdalene. Ayun, nakita na natin yung Block 19. Oho, lipat ko dito sa ano. So ito na yung Block 125, Lot 19, Ma'am at user. So far, so good. Kasi yung mga jalousie, isa lang yung natanggal. <laughs> At hindi ko lang alam itong halaman na to kung ano to. May tumubong halaman na para sa akin parang ang ganda ng orientation niya, ng form niya, no? So nakalock, try natin. Pasukin. Ah, wag na. Wag na natin pakialaman, no, nakalock. Para as is na. Pero tingin ko naman mukhang okay itong magiging bahay po ninyo. So nasa main road ho kayo, yung katabi nyo, nakita nyo yung kondisyon. Sira, bukas, mga bukas. Pero dito sa lugar na to, halos may mga jalousie naman. Maliban dun talaga sa iba. Kaso nga lang, ayun, mga sira-sira na, mga basag na, ayun nagiging problema. So ito yung possible ho na maging lugar po ninyo. No, ito yung hallway pa, hallway. <laughs> Main road ito. Nasa main road ho kayo kasi daanan, no? Wala ho kasing humps na ganun. Kaya ang tawag ko dito na diretsuhan na yan ay main road. Papunta doon sa kabila. Kayo po'y nasa gitna nitong Block 125. Okay. So yun yung update natin sa paghahanap po natin doon sa mga nag-request sa atin. So shoutout kay Ma'am at user. So yung Block 125. Dito to sa St. Mary Magdalene at sa shoutout kay Ma'am at Meiko. No? Shoutout at kay Ma'am Charn. Shoutout kay Sir Gino Ispla. Ispla lang yung nakalagay ko kasi Ispla <laughs> lang ako. Hindi ko alam kung Ispla na o Ispla lang. Basta Ispla lang yung nakalagay. At saka kay shoutout kay Sir Joey Don, no? Sa Lot 18. So marami pong salamat sa inyo sa walang sawang suporta ho ninyo. So maraming salamat sa mga nagsasubscribe at saka sa mga nanonood sa mga videos na ina-upload do natin sa ating YouTube channel. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Okay, go na po tayo.